Magandang araw, narito na ang mahahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Sa kabila ng hagupit ng sunod-sunod na bagyo sa bansa, tiniyak ng Office of Civil Defense na sapat ang maipapaabot na tulong para sa mga biktima. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gawing mabilis at matatag ang pagsasagawa ng relief operations. Ayon kay OCD Director Leon Rafael, sapat ang supply ng pagkain para sa mga apektadong pamilya, lalo na sa panig ng lokal na pamahalaan. Nakaantabay din aniya ang national government para padalhan ng tulong ang anumang nangangailangan na lokalidad. Nakatutok din ang gobyerno sa Cagayan Valley at iba pang rehiyon na tatamaan ng mga susunod na bagyo. Ayon kay Rafael, patuloy ang Department of Social Welfare and Development sa pamimigay ng family food packs sa Cagayan Valley, particular sa lalawigan ng Isabela. Samantala, nagsasagawa ng replenishment ng supplies ang DSWD sa Cagayan Valley habang maganda pa ang panahon. Mahigit 32,000 family food packs na ang naipamahagi ng DSWD sa Region 2. Nagbabala ang PAGASA lalo na sa mga naapektuhan ng Bagyong Nika sa Northern Luzon na mag-ingat sa pagbaha at landslide na posibleng idulot ng Bagyong Ofel. Sa press briefing ng Presidential Communications Office, nagbabala si Chris Perez ng PAGASA Weather Division na mag-ingat sa mga naiwang epekto ng Bagyong Nika. Aniya, masyado nang nababad sa tubig ulan ang lupa lalo na sa Northern Luzon, kaya mas malaki ang tsansa na magkaroon ng flash flood at pagguho ng lupa sa mga naturang lugar. Bukod pa dito, ang posibleng epekto ng Bagyong Ofel na inaasahang tatama lalo na sa Northern at Central Luzon. Kabilang sa binabantayan ng PAGASA ang lebel ng tubig sa mga dam sa Luzon na posibleng umapaw at magdulot ng pagbaha. Pero ayon kay PAGASA Hydrologist Richard Orendain, hindi pa lumalagpas sa spilling level ang tubig sa mga dam. Sinabi pa ni Orendain na partikular na binabantayan nila ang lebel ng Magat Dam dahil sa mabilis na pagpasok ng tubig. Nasa 193 meters ang spilling level ng Magat Dam, habang nasa 186.39 meters ang level ng tubig nito mula 181.9 95 meters kahapon. Nagpapakawala sa ngayon ang Magat Dam ng 763.78 centimeters na outflow ng tubig. Dahil dito, sinabi ni Orendain na malaki ang tsansang bahain ang ilang bahagi ng Ifugao at Isabela. Nagbukas na rin ng mga gate ang Ambuklao Dam, Binga Dam, San Roque Dam at Pantabangan Dam para magpakawala ng tubig. Tiniyak naman ni Orendain na susunod sila sa direktiba ni Pangulong Marcos na dahan-dahanin ang pagpapakawala ng tubig para maiwasan ang matinding pagbaha. Higit 36,000 pamilya sa limang rehiyon ang naapektuhan ng Bagyong Nika ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ngayong Martes. Sa pinakahuling ulat ng ahensya, ang mga pamilyang ito ay mula sa 329 na barangay sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region at Cordillera Administrative Region. Nasa higit 4,000 pamilya ang kasalukuyang nasa 246 evacuation centers, habang 723 na pamilya naman ang tumatanggap ng tulong mula sa labas ng mga evacuation center. Sa ngayon, wala pang ulat ang NDRRMC tungkol sa bilang ng mga nasawi o nasaktan dahil sa Bagyong Nika. Mula ngayong Nobyembre, tataas ang bill ng Meralco kasabay ng panawagan sa Energy Regulatory Commission o ERC na agad tapusin ang isyong rate reset. Singil ng kuryente tataas simula ngayong Nobyembre ng 42.74 centavos per kilowatt hour mula 11.4295 kada kilowatt hour noong Oktubre. Magiging 11.8569 na ito ngayon. Ang dahilan ng pagtaas ay higher generation charges dulot ng pagbaba ng halaga ng piso at mga karagdagang gastos mula sa independent power producers and power supply agreements. Para sa mga gumagamit ng 200 kilowatt hours, ang kanilang bill ay aangat ng humigit kumulang 85 pesos. Bagamat tumaas ang singil, may tulong ang Meralco sa mga lugar na tinamaan ng kalamidad. Ang mga consumer na may hindi hihigit sa 200 kilowatt per hour na konsumo ay exempted sa disconnection hanggang Disyembre at maaaring mag-set up ng installment plan para sa kanilang mga bayarin. Samantala, nananawagan ang InfraWatch PH sa Energy Regulatory Commission o ERC na tapusin agad ang rate reset ng Meralco.
Ayon sa kanila, ang pagkaantala ng desisyon sa rate reset ay nagdudulot ng labis na pasanin sa mga consumer at maaaring makaapekto sa investor confidence. Tinatayang nasa 16 na bilyong piso ang maaaring ibalik na refund sa mga consumer kapag natapos na ang rate reset. Inaasahan ang ERC na magbibigay ng desisyon ukol sa issue bago matapos ang taon na magpapasimula ng paghahanda para sa susunod na rate period sa 2026. Excited na inanunsyo ng Filipino Olympic pole vaulter na si EJ Obiena sa kanyang Instagram post noong Lunes ang paparating na launching ng pole vault facility sa ika-22 ng Nobyembre. Ayon sa atleta, mayroon siyang mas mataas na pangarap bukod sa magtamo ng gintong medalya. Ito ay ang magpatuloy ang pamamayagpag ng mga Pilipino sa pole vault hanggang sa mga susunod na henerasyon. Aniya, magagawa niya ito sa pamamagitan ng pagpupundar para sa mga bagong facilities sa mga probinsya. Sa kanyang Instagram post, masayang inanunsyo ni Obiena ang ribbon-cutting ceremony para sa first new facility na gaganapin sa Marcos Stadium, Laoag, Ilocos Norte, bandang alas 4 ng hapon. Pinasalamatan din niya ang mga taong katuwang para maisakatuparan ang proyektong ito. Ang ribbon cutting ay susundan ng coaching clinic at pole vault seminar bilang panimulang programa sa event na siyang bukas para sa publiko. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Pinapalabas din ng PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ng PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 43 araw na lang, Pasko na. Ako si Heidi Lacambra. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.